What the foul?
Ang nakakabilib na pagsalo sa bola ni Odell Beckham Jr. isa nang internet meme. Ang New York Giants player na si Odell Beckham Jr. ay nagsagawa ng hindi kapani-paniwalang one-handed touchdown grab noong linggo at ang pagsalo niya sa bola ay isa ng internet sensation. Nakapag-score na ng isang 3-yard touchdown ang rookie wide receiver sa larong yon. Sa second quarter, habang binabantayan siya ng Cowboys defensive back na si Brandon Carr, ay tumakbo sa sideline si Beckham Jr. matapos magsagawa ng 43-yard pass si Manning. Malapit si Beckham sa sideline sa kanan nang tumalon siya at nagsagawa ng hindi kapani-paniwalang pagsalo sa bola gamit ang isang kamay sa kanyang likuran. At ang tanging nagawa ni Carr ay ang pass interference. Sumabog ang social media salamat sa mga tweets mula kay Richard Sherman, LeBron James at iba pang nasa Twitter sphere. Mabilis din itong naging internet meme. Pero habang ipinagdiriwang ng New York, pwera lang ng mga Jets fans ang pagsalo sa bola ni Beckham ay natalo pa rin ang Giants sa Cowboys 31-28.